So mga parts go, habang binibaybay ko itong uh, kalsada na to, napakalamig ng hangin, ha, yung simoy ng hangin. Tsaka klarong-klaro yung Mount Arayat mga parts go. Ay mga parts go, good morning. So may nakuha na tayo agad ng booking mga parts go. Baliwag to San Fernando, Santo Tomas mga parts go. Kalapati. Mababa ang lipad, Magdalena, ikaw ay sawing palad. <laughs> So yun, diretso na natin to. Di natin magantay pa ng kasabay kasi doon na tayo kukuha ng biyahe mga parts go sa Pampanga. Marami din naman doon. So paano, mamaya na lang. Let's go! So mga parts go, habang binibaybay ko itong uh, kalsada na to, napakalamig ng hangin, ha, yung simoy ng hangin. Tsaka klarong-klaro yung Mount Arayat mga parts go. Ah. Ah, di ba? <laughs> So ganda talaga sa lugar na to pagka ano, pagka dito ka mag-isa-isambay mga parts go, tingnan mo yung palay, oh. Yung mga palayan, sibo lang, pantanim na naman mga parts go, oh. Ah. Tanim na naman yan. Hmm. So yun mga parts go, so na drop off na natin yung ano, Kalapati. So dito sa may ano, Santo Tomas Cutud mga parts go. So um, pupunta, may kukunin tayo ngayon ano, San Fernando to ano to Angat mga parts go. So ayan, bibiyahin na rin natin yan para makabalik agad tayo sa Baliwag mga parts go. So may maya lang konti. So yun mga parts go, so may nakuha tayong biyahe. Dalawang ano, Santa Ana, so double booking tayo ngayon. Tapos may reserve tayo papuntang Angat mga parts go. Ah. So babalik agad tayo ng Baliwag. Di na tayo magtatagal dito mga parts go sa San Fernando. Balik na tayo agad dun sa ano. <laughs> Tuloy na. So kailangan din natin ano, makabalik agad dun dahil siyempre may kalayuan dito sa San Fernando mga parts go. Maliban na siguro pag wala na tayong pasok mga parts go, pwede na tayo rito. Kahit maghapon o kaya mamayang gabi na tayo umuwi. So let's go. So yan mga parts go. So malapit na tayo sa pick up papuntang Santa Ana. So sayang mga parts go, di natin nakuha yung ano, Santo Tomas, San, Ra San Ildefonso, four hundred fifty. Eh, nahina kasi yung internet ko na naman ito mga parts go. Ano ba naman yan? Sakto-sakto sana kasi may biyahe tayong ara, ano, Angat. Sakto-sakto sana yun mga parts go. So paano? Ngayon na lang pagdating sa pick up. Yikes!
So, dito yung pick up natin sa Avon pala mga parts go. Yeah.
Sir, tawagan mo pag nasa iglesia ka na, no? Malapit lang kasi siya doon.
Sa iglesia niya, no?
Oo, San Pablo.
Simbahan. Ah, sige.
Thank you, sir.
Doon, doon na isip, ma'am?
Opo.
Ah, sige po. So, yun pala yung deliver natin mga parts go. At saka itong dalawang pirasong soft drinks. Yan. So, going to Santa Ana. Aray. Wala naman laman to. Yan. So, ang problema kung ano kaya yung isa. Yung doon sa ano? Beauty products din yun eh. Na, pambihira na yan ah. So, paano? Maya-maya na lang mga parts go ah. Ngayon, pupunta naman tayo ngayon sa ano? Sa Robinsons Pampanga para pick upin natin yung ano, Buko Pandan. Nako, magkasya pa kaya to? Naloko na. Tsaka yung ano, may kasama pang mid-cake. So, papuntang Angat yun mga parts go. So, kailangan natin may delivery na agad para doon na tayo sa Baliwag. Mag-ikot-ikot muna mga parts go. Nakakamiss din itong lugar na itong San Fernando eh. Kasi, siyempre, marami talagang booking dito. Tiyagaan lang talaga mga parts go. So, yan. Dito na tayo sa Robinson mga parts go. Robinson's Star Mills. What? Star Mills? Hindi Star Mall. Diba? Oh. Bakit Star Mills mga parts go, no? Kung to sin Star Mall eh. Ano? Star Mills. Ay, Star Mills. Sabi ni ma'am dito raw sa may ano, Kenny Rogers. Boss, tanong ko lang kung saan banda yung Kenny Roger, boss? Sa likod pa. Ah, sige, salamat po. So, yon. So, Cyberato. So, may ano din dito, oh, kung paano ka ng motor mo. So, maya lang mga parts go. So, yun mga parts go. So, dito na tayo sa may Kenny Roger. Yan. Akala ko roster. Ayan nga, Kenny Roger. So, dyan tayo mag-pick up mga parts go. Yun, oh, may mga palaruan pa dito mga parts go. Oh. Deliver natin sa Angat mga parts go. So, Angat. At ito nga pa yun. Andito pa yung dalawang cook. Ayos nga natin ito kasi baka mamaya kasi. Ha? Baka kasi mamaya, eh, masira. Meron pa pala tayong ano dun eh. Pati yung tubigan natin mga parts go. Isip na. Ayan. Okay. So, yan.
So yan ang mga parts go, safety na ah. Oh, diba? So galing talaga tayo sa ano, sa mga mga pang tawag nito. Mga ayos ba mga parts go ba? <laughs> So ngayon pipick upin ko pa yung isa. Yung Kalulot San Fernando to ano, Santa Ana rin yun mga parts go. So yun mga parts go, so nandito na tayo sa ano, ah, pangatlong pick up natin. So malapit na tayo mga parts go. Santa Ana. So Kalulot nga pala to, Pampanga mga parts go. Kalulot, Kalulot. <laughs> Okay, may alam mga parts go. Yun mga parts go. So dyan ang pick up natin sa R S Perfume. Baka gusto nyo ng mga perfume dyan. Ito. Oh, ito. Ito ganda ng mga perfume oh. So paano mga parts go? So yun mga parts go. So na-drop off na natin yung ano, yung sa Avon. Grabe, napaka ano naman ng customer na yon. Ayaw lumabas sa bahay, i-compound pala yung bahay nila mga parts go. So hanap ako ng hanap, ano ba naman ka ako yan? Kung hindi ko sinabi na maubos gasolina ko, tsaka pa lumabas. Klase naman yan ay. Ay, nako. Diyos ko. <laughs> Sino mga parts go, ah, mamaya maya na lang. At uh, medyo ano eh, medyo uh, alon yung kalsada ngayon eh. So yan mga parts go. So malapit na tayo sa ating drop off. two minutes. We are here in our drop off. Ay ay, destination is in the left. Ano to? New Life in Charge? Tama ba to? Ano mga parts go? Drop off na pala. Bibili mo natin tinapay mga parts go. Magkano ito bandiko ko, te? Dalawa. Yes, go. Tsaka isang ano po, Mountain Dew. Ah, plus. Eh, meron ba kayo ano? R C? Mga parts go. So ito ay deliver San Luis. Ito ano? Ito pandi mga parts go. So punong-puno ng ano? Isda ba? Aquarium pala ito dito mga parts go. Ah, mga isda mga parts go. Hmm? Hmm.
So may anim pa. So yun mga parts go. So yeah, na-deliver natin dito sa Angat mga parts go. So grabe yung traffic. Grabe ba. So yun, ah, pumunta natin ng Pandi ngayon. So isda nga pala itong deliver natin. Sana walang nangyari sa mga isda mga parts go. So mamaya na lang.
Dito ko nga pala na drop off yung isda mga parts gaw. Galing nga pala yun ng ano, San Luis mga parts gaw. Tapos may kaante na nga pala yung customer niya. So grabe kasi napakarami mga parts gaw. Sobra-sobra pa nga dito sa lalabag ko. Nilagay ko pa nga sa sako yung iba. <laughs> So yun mga parts gaw. So hanggang dito lang yung video natin. Sana nga pala yung nagustuhan nyo. So huwag nyo sana kalimutan mag-follow or mag-like man lang mga parts gaw. At maraming salamat. Bye bye!